Napakasarap maglakad sa park dito lalo na pagka ganitong uh, winter. Yan ayun, oh, yung dilaw na dahon. Kaso pagtungtong ng January dito at saka hanggang March, sobrang lamig na yon. Nakakatamad ng uh, lumabas. So yung mga ganitong uh, panahon pa lang, November at December yan. Masarap maggumala-gala dito sa Japan. So yan, iniikot ko yung park dito sa Toyokawa City, malapit sa, ah, katabi na to ng ano, likod ng uh, munisipyo. Tapos dito guys, tignan nyo yung kung ka, gaano ka-organize dito. May mga parking ng bisikleta yan. Yan yung mga desig- designated area na pwede ka lang mag-park sa, yung pwede ka lang yung mag-park ng bisikleta yan. At uh, may public toilet din dito sila sa park, ayan. Tapos meron din na vending machine. So bibili tayo ng kape. Kasi medyo <laughs> giniginaw na ako. Ayan oh.